Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Pakiclick na rin ang notification bell para sa susunod. Updated po kayong lahat sa mga bagong ibabahagi ko pa sa inyo na baka mapagkunan nyo kahit kaunting idea man lamang. At bago ko simulan, disclaimer lang po, ang impormasyong ibinibigay sa video na ito ay para sa mga layuning pang-edukasyon lamang at hindi nilayon bilang kapalit ng profesional na payong medikal. Maraming salamat. So guys, narito po ang ating topic ngayon at ito po ay nanggaling sa ating isang subscriber. Narito po ang kanyang tanong. Itanong ko lang, Madam Stella, kung totoo ba na kapag nagjakol ng 21 na beses sa isang buwan ay magkaroon ng mababang panganib na magkaroon ng prostate cancer. Sana po masagot nyo ang aking katanungan. Salamat. So guys, yan po ang tanong ng ating isang subscriber kung mababang panganib ba raw ang pagsasarili ng 11 po, 21 na beses sa isang buwan. So, ayon sa mga pag-aaral, ito po ay aking nasaliksik guys dahil hindi po tayo isang doktor. Para po sa isang subscriber na nagtanong ay hinanapan ko po ito ng solusyon o paano ito masagot ang kanyang katanungan. Kaya ako po'y nagsaliksik. So, ayon sa mga pag-aaral mula sa Harvard University at European Urology, ang mga lalaking nagpapalabas ng similya ng hindi bababa sa 21 beses sa isang buwan ay maaring magkaroon ng mas mababang panganib na magkaroon ng prostate cancer o cancer sa prostata kumpara sa mga hindi gaanong nagpapalabas. So yan po ayon sa mga pag-aaral sa Harvard University at sa European Urology. Yan po. At narito ang ilan pang mga benepisyong inuugnay sa regular na pagsasarili. So ang ibig sabihin, labas doon sa prostate cancer, marami pang benepisyo pala. So narito ang number 1, pagbawas ng panganib sa prostata cancer. Ang regular na pagpalabas ng tamod ay maaring makatulong na mabawasan ang panganib ng prostate cancer sa pamamagitan ng paglilinis ng prostate mula sa mga potensyal na nakakapag-sasamang sangkap na maaring magdulot ng mga problema. So ang ibig sabihin, nalilinis po yung daanan niya doon, no, sa pamamagitan ng Tawag dito, paglinis ng prostate mula sa mga potensyal na nakakasamang sangkap na maaaring magdulot ng problema. So yan po yung number 1, pagbawas ng panganib sa prostata cancer. At ang number 2, mas maayos na pagtulog. Pagkatapos labasan, ang katawan ay naglalabas ng prolactin, kung isang hormone na nakakatulong magpaantok. Kaya makakatulong ito sa pagkaroon ng mas maayos na pagtulog. So ang ibig sabihin, isa rin po itong benepisyo na kapag ginawa ito, no? Pero guys, i-interrupt ko lang po kayo, no? Hindi naman ito sinasabi din na puro na lang pagsasarili. Ang ibig sabihin, pagpapalabas ng similya, either ginagawa mo sa sarili o through sexual, no? Ibig sabihin, sa pakikipagtalik, pwede rin siya. Hindi naman sinasabi, basta nagpapalabas ng similya sa within 21 days ang pinag-uusapan dito. No? Yan po ang tanong ng ating ano na maano ba siya, yung mababang panganib sa prostate kapag ginawa ito. Kaya yun po ang aking nakita o nabasa sa mga artikulong pinagsaliksikan ko. So ayan po yung number 2, maayos na pagtulog. At ang number 3 naman, pagbabawas ng stress. Kapag nakatapos mag-release ng mga feel-good hormones na tinatawag tulad ng endorphins at oxytocin na tumutulong sa pagpapakalma ng katawan at utak, kaya nakakatulong ito sa pagbababa ng stress. So ayon din ito sa aking nasaliksik, pagbabawas ng stress ang may regular na pagpapalabas. At ang number 4 naman, pagpalakas ng immune system naman ito. Ayon din sa aking nasaliksik, may ilang ebidensya na ang regular na sexual na aktibidad o pagsasarili ay maaring makatulong sa immune function ng katawan kahit na ang eksaktong mekanismo ay hindi pa ganap na nauunawaan. So ang ibig sabihin, hindi man siya ganap na nauunawaan, may ilang ebidensya na ang regular na pagtatalik na aktibidad, no, o pagsasarili ay nakakatulong sa function ng immune system, kumbaga. So yan po yung number 4. At ang number 5 naman, pagpapabuti ng sirkulasyon ng dugo.
Sa pamamagitan ng regular na pagpalabas, nakakatulong ito sa sirkulasyon ng dugo sa genital area na maaring makatulong sa pag-maintain ng maayos na kalusugan ng reproductive system naman ito. So ang ibig sabihin, sa regular na pagpapalabas, ang sirkulasyon ng dugo ay pinapabuti niya. Kasi alam nyo ba guys, na ang tawag dito, ang kapag nag-aano, yun, hindi ko masyadong may ano kasi bawal kasi dito ang sobrang ano ng ano no, salita. So kailangan ko pang iano sa ibang paraan. Ang ibig sabihin, kapag nagsasarili, ay talaga namang gumaganda ang sirkulasyon ng dugo. At hindi lang po sa kundi pati na rin doon sa piston ng isang lalaki. Ito rin po ay nakakatulong dahil kapag maganda ang daloy ng dugo, maganda din ang tigas ni Manoy. Maganda din ang kanyang tayo. At yun na nga, ang kalusugan doon sa ibaba, talagang maganda. Kaya ito ay pagpapabuti ng sirkulasyon ng dugo sa pamamagitan ng regular na pagpapalabas. Nakakatulong po siya guys. So, no, yan po ang pang-lima. Ngunit pangkalahatan, mahalaga ring tandaan na ang mga benepisyong ito ay hindi nangangahulugang kailangan o kinakailangang pilitin ng isang tao, ng lalaki, na magpalabas ng semen, na lalo na kung may ibang medical na kondisyon. So ang ibig sabihin guys, mahalaga ring tandaan na dahil may benepisyo na, sige na lang ng sige, ay hindi po nangangahulugan na kailangan pong pilitin natin, kinakailangan pilitin, no, na magpalabas. Hindi po. Mas isipin natin kung nasa maganda ang ating kalusugan, siguro pa po pwede. Pero ano, kahit meron ka ng nararamdaman, meron ka ng mga medical na kondisyon, mas mabuti na magpakonsulta muna sa isang doktor o espesyalista kung pwede ba itong gawin, no? At ito po ang aking tinalakay ngayon guys. Sinagot lang po natin ang ating subscriber na nagtanong sa pamamagitan ng aking pagsaliksik. At dahil hindi po tayo isang doktor, inuulit ko po. Maraming salamat sa inyong lahat at sana nagustuhan nyo at sana makita mo doon sa nagtanong at narito na po ang kasagutan ng iyong tanong. Maraming salamat sa inyong lahat. Bye-bye!